Isa ka adlaw ko walay klase, isa ka adlaw ko magsilpon-silpon diri.
Jasmine!
Unsa man pa?
Panilig sa diraa kay hugaw kang salog.
Hahay, may pag nay klase, sugon-sugoon na maday ko diri. Ti, asa ka ti?
Eskwela.
Bleh, kamo nay klase, kami wala.
Unsa may naaanang kami naay klase, kamo wala.
Ayahay kay ko, kay sira kog silpon-silpon.
At least naa ko'y matun-an karong adlaw, ikaw nga silpon-silpon ra dira ah.
Lakaw na dito, makaisturbo ka sa kong dula ba?
Wala kay matun-an ng sige cellphone.
Magbuot ka, lakaw na dito ah!
Pa, ihatod ko pa be.
Sa?
Ihatod ko.
Muna ikaw naman nasa si Jasmine?
Na dito ah, wala man sila klase.
Ano may klase daw?
Ambot lang.
Lako ito ko, ikaw rin sa pagbatas ha.
Ihatod ko pa bo.
Pagbaktas ako dito ah.
Ihatod ko ba basin malit ko ba?
Pagbaktas ako dito, kasayo pa ron. Di ka malit lagi.
Malit ko.
Ti, pagbaktas ra gud ti. Sila papa mag-isa una mo baktas ra, mo atong eskwelahan.
Oh, may pa Jasmine, wala ka dito ko.
Ako magsilpon-silpon ro. Isa ka adlaw ko walay klase, isa ka adlaw ko magsilpon-silpon diri.
Jasmine!
Unsa man pa?
Panilig sa diraa kay hugaw kang salog.
Unsa man ni si Papa uy, bago pag atong paglingkod, sugo na dayon. Hahay, abi na ko makasilpon-silpon ko, suguon naman day ko. Hay, sa wakas naman nagsilhig, makasilpon-silpon na jud ko.
Jasmine!
Murag sugo na po di ba? Klaro kaayo.
Panghuwa sa gulay be kay atong sudano pa dito.
Daan ko palagi, sugo na pud.
Asa mo tong bata nga parte man dugaya, Jasmine?
Unsa man pa?
Panggulay sa ito kay ito isudan pa dito.
Ikaw di kuha pa.
O ganahan ka, ikaw mo. Ako'y kuha pero ikaw luto.
Adi ko oy.
O naram din ako yung maluto ko ato ko.
Oh, ikaw ra pa.
Lakaw na dito ah.
Sige na lang uy. Pa, sana pa.
Ah, grabe ang tika ni mo eh.
Ako pa.
Ah, sige na, sige na, anak ko na ito kayo ko ko. Di ani sa ko ano kining lapuan ba? Muta uy.
Hay, sa wakas makasilpon-silpon na jud ko. Murag di na jud ko sugoon ni Papa ba. Lamianing walay klase uy, makasilpon-silpon na ta.
Jasmine!
Unsa man pa? Murag suguon na pud ko ani ba?
Unsa?
Murag suguon na pud ko nimo ba?
Ano ka balumon ka?
Wala lang.
Unsay kulang ani?
Wala.
Nay kulang ni.
Unsa man?
Di ni maluto kung walay lamas, di ba? <laughs> Kulang ni siya og asin o bitsin. Pagpalit sa ito sa gawas ka asin bitsin.
Ala, ina oy, suguon na pud ta.
Sige lang ko dara oh.
Adi ko oy.
Sige na lagi dara. Aron kuan, aron magsilpon na kay di ko man. Oh ha, ako na. Ako na, ako na, ako na, ako na.
Hahay, may pag nay klase, sugon-suguon na maday ko dire.